Teacher masyadong open sa mga estudyante. Isang teacher sa Marshall High School ay naaresto noong Biyernes dahil pinaghinalaan siya na nakipaglandian sa mga dating estudyante. Si Breonna Eddings na 31 anyos ay nagkaroon ng relasyon sa tatlong dating 4th year high school na mga binata. Ayon sa affidavit, isang dating estudyante ay nagsabi na 2 buwan niya nakarelasyon si Eddings nung siya ay 17 anyos pa. Sinabi ng lalaki na nagsimula ito sa pag-sexting nila sa isa't isa, matapos ng 2 linggo sila ay nakipagtalik. Sabi ng lalaki na sila ay nagtalik sa bahay ni Eddings at sa bahay din niya mismo. Text lang ang komunikasyon nila at bihira sila mag-usap sa telepono. Ayon sa pulis, sinabi ng pangalawang lalaki na grumaduate noong 2013 na naghalikan sila ni Eddings pero hindi umabot sa pagtalik. Ang pangatlong lalaki na grumaduate noong 2014 ay sinabi na nakipag-sexting siya kay Eddings ng isang buwan pero never sila nagkita at di rin nakipag-sex. Sa ngayon ay wala pang mga update sa kaso. Pero ano sa tingin niyo mga boys? Si Eddings ba ay nasty or nice?